Hindi po makakasama ng Golden State Warriors si Seth Curry para sa kanilang season opening week sa N B A. I-waive po siya ng Golden State Warriors pero pababalikin naman siya sa mid-November. Sa ngayon, ang payroll ng Golden State Warriors ay nasa two hundred five point seven million. Mayroon na lamang silang nasa two million dollars para i-offer kay Seth Curry. Considering na yung kanyang kontrata bilang isang veteran minimum contract ay mayroong presyong two point two nine million, lagpas na po yun sa kanilang salary cap. Kaya kakailanganan muna siyang i-waive ng Golden State pero pababalikin sa November kung saan magiging flexible na ang kanyang kontrata at pwede na siyang bigyan ng nasa two million. Marami kasi nagtataka kung bakit siya ay i-waive ng Golden State Warriors. Pinapirma lang siya ng Exhibit nine deal para makasama siya sa training camp, para makasama siya sa kanilang mga practice at sa kanilang mga game plan. Inamin naman ni Seth Curry na hindi na siya bago sa game plan ng Golden State kung saan noong nagdaang season ay halos nasa ninety-five percent na laban ng Golden State ang kanyang pinanood. So basically, meron na siyang mga basics na alam sa tinatakbo nitong, uh, Golden State Warriors. Bali, finishing na lang ang sa training camp. Mabibigyan dito ni Seth Curry ng isa pang option ang Golden State Warriors sa kanilang shooting. Especially na yun naman talaga yung kanilang signature, maraming shooter. So ayan na nga ang, uh, simpleng paliwanag dyan. Hindi rin naman siya alis sa Golden State Warriors at siya'y all goods na for the whole season. Non guaranteed ang contract ni Russell Westbrook sa Sacramento Kings. Hindi ibig sabihin na siya ay pinapirma ay hindi na siya matatanggal. Ayon naman sa Hoops Hype, po pwedeng i-waive ng Sacramento Kings itong si Russell Westbrook kung kailan nila gusto dahil nga yung kanyang kontrata ay non guaranteed. Ibig sabihin nito ay hindi pa talaga siya totally permanente sa kanilang kupunan. Sa ngayon ay mayroong thirteen player ang Sacramento Kings sa kanilang roster. Bali mayroon pang dalawang available para kay Russell Westbrook. Pero palaisipan kung papanatilihin bang bukas ng Kings ang ika fifteen man lineup nila. Bali ngayon ay fifty-fifty po itong si Russell Westbrook kung siya ba'y magtatagal o kung i-waive siya ng Sacramento Kings. Sa ngayon nga, ayon naman sa mga N B A insider, si Dennis Schroeder ang mas matimbang sa starting lineup kumpara sa kanya. Siya'y mag-coming off the bench kung sakaling siya'y makukuha man nga permanente. Sa ngayon, nakasalalay po sa Sacramento Kings ang kanyang career kung siya ba'y ma-waive o bibigyan ng another chance.
Kaya palaging nagiging kengkoy itong Milwaukee Bucks para sa mga netizen at sa mga N B A fans. Sa kanilang pagkuha nga kay Thanasis ay kanilang ibinigay pa ang isang posisyon para sa kanya, kung saan pwede pa naman sana sila makapagpirma ng isang role player o isang magaling na manlalaro para kanilang magamit sa kanilang kupunan. Pero pagkos ito'y kanilang ibinigay kay Thanasis at ang pinaka-worst pa ay kanilang idinagdag si Alex Antetokounmpo para sa two-way contract nila, in which ang posisyon na iyon ay karapat-dapat naman talaga sa ibang manlalaro. Alam natin na nandyan lang si Thanasis at si Alex para i-hold off itong si Giannis na umalis sa kanila. Hindi na bago ito at uh, matagal-tagal na to na marami na rin po ang nagrereklamo na pwede pa naman sanang makakuha ng isa pang batikang player ang Milwaukee Bucks kung hindi lang nila pinapirma itong mga kapatid ni Giannis. Walang kabuluhan po ito kung saan nagrereklamo itong si Giannis na nais niyang magkampiyon, pero ayun nga, yung posisyon ay naibibigay naman sa kanyang mga kapatid. Sa ngayon, kung hindi pa rin magiging sapat ang dalawang ito, ay papipirmahin naman nila si Kostas Antetokounmpo. So bali apat na sila kapag nagkataon.